Titigan mo muna ako. Sino ang kamukha kong artista?
Sino ba?
Ah, si ano?
Karla Estrada.
Carla.
Mara Tonee, sino ang kamukha mo artista?
Feeling ko, kamukha ko si Bea Alonzo. Oh, oh my God! Ah! So, hindi ko kamukha si Bea Alonzo. Ah, so sino kamukha natin? Oh, simple lang gagawin mo. Lalagay mo lang dito ang iyong kamay. This is Lie Detector Challenge. Pag nakuryente ka, ibig sabihin mali yung sagot mo. Oh, kuya, ready ka na ba? Tatanungin kita. Kuya, simple lang ang tanong ko. Titigan mo muna ako. Hmm. Di ba marami ka namang kilalang artista? Oh, sige, sino ang kamukha kong artista? Sino ang kamukha kong artista? Tatanungin lang kita kung sino kamukha kong artista.
Ayan o.
Huliin ka ba niyan? Oh, simple lang.
Harap ka ba talaga? Oh, bawal nga dito eh.
Ayun lang. Sino ang kamukha kong artista? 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 Wait lang, oh, sige, relax ka lang. Gusto mo, magkape muna tayo. O, titigan mo muna ako. Sino kamukha kong artista?
Ah...
Hindi ko maano yung name eh. Pero sino nga yun ba? Yung ano?
Viva Max pwede?
Oo, pwede. Sino kamukha kong artista?
Sino ba?
Wala akong ma maano.
Ah, yes, I view.
Ah, yung anak ni, ano, anak ni... Anak ni...
Anak ni... Sino ang kamukha kong artista?
Hmm.
Gusto mo lapit pa ako sa'yo eh.
Huwag!
Kasi nung una kita nakita doon ate, kamukha, may ano ka, may resemblance ka kay ano, sino yung nasa Miss Universe?
ah.
Maxine?
Si ano, si...
Ba, tameme ka? <laughs> Tingin ka sa akin, syempre. Ayan, natitigan mo ako sa mata.
Baka artista ka, ma'am.
Tingin ka kasi sa akin, kuya, para hindi ka mahirapan.
Sikat? Hindi ko nga kilala eh. Yung sa ano? Anak ni Anthony Alonso.
Alonso?
Oo.
Anthony Alonso?
Zeinab.
Ah, si ano? Si Labi po.
Kyline Alcantara.
Bianca?
Ina Rimondo.
Parang si Bea.
Bea Alonzo?
Oh.
Si Mira sa Encantadia.
Pwede ba si Angel Locsin, ma'am?
Angel Locsin? Kathryn Bernardo, final answer?
Mm.
Sarah Lahbati.
Sarah Lahbati? Maxine Medina?
Yeah, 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 yeah.
Uh, Angelica?
Angelica Kang.
Yung nasa Viva Max?
Yes, madam.
Christine Reyes.
Ay, paganda ng paganda pa talaga to, no? Baka talaga kayo mga mambobola kayo. <laughs>
Si Iya.
Marian Rivera.
Sue Ramirez.
Iwamoto.
Kylie Alcan. Ay, Kylie Jenner pala yun.
Kylie Jenner?
Sige, sige. Kylie Jenner po.
Ivana Alawi. Final answer?
Uh, sure na. Karla Estrada.
Carla. Oh, sige ah, Kathryn Bernardo, we'll see. Si Labi ba ba kamukha ko? Paano mo nasabing kamukha ko si Bea?
Eh, ano mami, maano ang mata singkit.
Mm.
Tapos,
Si Zeinab ba ay kamukha ko? Ba't parang kinikilig ka? <laughs> Kinikilig si Kuya. Kyline Alcantara. Ay, bara naman. Grabe ka talaga. Paano mo nasabi kamukha ko si Iwamoto, Kuya?
May hawig nga eh.
Sa kilay. Mm. Isa pang pindot ha. Hindi kasi makapaniwala.
Karla Estrada.
Kylie Jenner.
Kylie Jenner, ma'am.
Ayan ha, umabot na tayo sa ito. Paano mo nasabi kamukha ko si Kylie Jenner?
Yung shades, nagdala.
Ay, tama ka. Kamukha ko raw si Iya. Yeah! Correct! Uy, correct ka dyan. Ay! Slays. Ay, tama. Bakit? Kuya, meron akong good news sa'yo. Palakpakan niyo naman yung kaibigan niyo. Ay! Tama!
Tama, oh.
Ay! Ina Raymundo, it is! Tama na naman siya. Eh, tama. Ay! Kuya, may bago na naman akong kamukhang artista. It only means kamukha ko rin daw si Kylie. Guys, wala pang nakakakuha ng maling sagot, ha. Ay!
May daya.
Ikaw, may kamukha ka ring artista. Kilala mo si Donny Pangilinan? Itingin ka dun, tingin ka dun.
Ma'am, Kylie Jenner nga, Oo, may daya.
Totoo ba? Yun lang, hindi raw kamukha sabi ng lie detector eh. At dahil dyan, meron kang Love Radio umbrella. O, di ba? Saktong-sakto, ngayong mainit. Congratulations, kuya. Nanalo ka ng payong! Congratulations, nanalo ka ng Love Radio t-shirt.
ninety point seven Love Radio talaga ako, madam.
At dahil dyan, nanalo ka ng payong! Congratulations, kuya. Nanalo ka ng wall clock. O, yun lang. O, di ba? May wall clock ka na. Tabi mo yan sa kwarto mo ha, para naaalala mo ako. Dahil dyan, nanalo ka ng t-shirt ng Love Radio. Kuya, follow ka sa Mara Tonee kong page, ha?
Kailangan pa bang i-memorize yan? Vision na to.
Ay! Iba, iba, iba. Ulit, ulit, ulit. Taas mo energy mo, ha? Five, four. Wait lang. O, five, four, three, two, one, go.
ninety point seven Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Vision na to.
Base. B, ay! five, four, three, two, one, go.
ninety point seven Love Radio, Basic.
At dyan na nga po natatapos ang ating Lie Detector Challenge. Sino nga ba ang kamukhang artista ni D J Mara Tonee? Please don't forget to follow me on my social media account. It's D J Mara Tonee, M A R A T O N E E, sa Facebook ng Love Radio Manila, pati na rin ang YouTube channel na. Hindi ka naniniwala na kamukha ko si Bea Alonzo. Bakit?
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic!
Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako.
Marami pa niyan dito, Kabisyo.
Kaya para mas feel good ka,
I-like mo ng video na to.
At mag-subscribe na sa aming
YouTube channel!
Don't forget to click the notification bell
para lagi kang updated sa amin.